Ito gawin natin sa panaginip, boy.
Ayan. Headline.
Ay.
Jecadu kinalgidag si Lordwin. Lordwin kinaldag si Jecadu.
Wala pa akong avatar dito. Hanap pa akong avatar.
Ano yan?
Inashida. Ayan, nagkaldagan na po sila. Nagkakalat sila ngayon dito sa Stella.
Ay, inang yan.
Mainit-init na balita.
Kinabukasan, kinabukasan may pangalan ka na naman sa panaginip. <laughs> Kinabukasan may pangalan ka na naman sa panaginip. Ay, naku.
May pangalan na
Uy, Jecadu, maawa ka naman, oh.
Now watch me whip.
Sahig na yung kinakaldag, oh.
Watch me wee Watch me whip.
Next update nila, ano daw, bawal mag-headshot.
Hindi ginawa.
Watch me whip. Watch me 9-11. Eh, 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 eh.
Makukulot eh. Ay, ako ni kasi.